Hi po sa inyong lahat. Alam ko po na um, madami ang nagtatanong sa inyo kung bakit kung bakit hindi po tayo nakakapag-upload ng video sa itong mga nakaraang limang buwan. Ito na talaga, ito na yung pinakamahirap na video na gagawin ko. Ah, hindi ko na siya dapat gagawin, pero alam ko bilang manonood nyo, may karapatan din kayo na malaman. Ako po at ang aking pamilya ay dinatnan ng napakalaking pagsubok. Ang aking pong asawa ay namatay noong March twenty-three ngayong taong ito. Kaya po kung mapapansin nyo, wala muna akong video na ginagawa. Hindi muna po ako nag-a-upload kasi dumating po ako sa punto ng buhay ko na na parang ayaw ko na rin lumaban. Kaya po sa totoo lang ayaw ko munang gumawa ng video kasi alam ko magiging emosyonal lang ako sa harapan nyo, pero kailangan ko pong gawin kasi medyo madami na po ang nagtatanong. Kaya um, maiksi lang naman po ito, maiksi lang. Ayaw ko po din na uh, maramdaman nyo yung pinagdadaanan ko ngayon. Uh, inisip ko lang talaga na kailangan din or siguro karapatan din yun nga na malaman yung sitwasyon na kinakaharap ko ngayon. At uh, bukod po doon ay nanghihinayang po ako dito sa ating channel kasi halos magsi six months na din po na wala tayong upload. Eh kahit papaano naman po kumikita tayo dito. Pero hindi ko alam kung kakayanin ko pa rin magtuloy-tuloy. Sana tulungan niyo ako na kahit papaano eh makapag-upload pa din. Kasi gusto ko na gusto ko na kahit papaano malibang pa rin ako. Parang ito yung nakikita ko pa rin na way na kasi alam ko hindi na ako babalik sa dati. Hindi na kayang ibalik.
Pero gusto ko pa rin malibang. Gusto kong malibang, gusto kong ipagpatuloy yung buhay ko pa dito sa mundo kasama ng aking mga anak. Yung video clip na sunod kong gagawin dati para sa iyo yun. Lagi mo tatandaan na mahal na mahal ka namin.